Hey, yo, what's up, Kantang Kinagwang? Ngayon, mayroon na naman akong kakaibang ipapakita sa inyo. Ha? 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 Di ko na patatagalin pa, para di kayo mabibitin sa akin, ha? Ito na po content ko, nakakaiba po. Ha? Ipapakita ko sa inyo. Ha? Hulaan nyo to. Ha? Nagpapatawa ba kayo sa akin, ha? <laughs> Ito, makikita po ninyo. Oh, yan. Di ko na patatagalin. Sasabihin ko kaagad sa inyo. Oh, hulaan niyo yan. Kung ano yung may nakikita niyo na may tubo, ha? Yan. Ano yan tawag sa inyo? Ilalapit ko sa kamera, oh. Anong tawag sa inyo yan? Ha? Ha? O ano gusto mo? Ha? Hmm? Manood ka. Itapon mo na lang yung cellphone mo kung di ka manunood. Oh. Anong tawag sa inyo to? Ha? Oh. Comment ka kung ano yung tawag sa inyo. Yan, oh. Yan, oh, ilalapit ko, oh, para makikita mo. Ha? Ha? Ano yan? Mag-comment kayo. Kung di ka mag-comment, ano gusto mo? Palo ko sa ulo mo? O sa akin ko ipapalo? O sa'yo na lang? Ha? Nagpapatawa ka ba sa akin, ha? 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 Mahaw? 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 Ha? Di ba? Ha? Ha? Yung hindi pa nakakakita dyan. Ito, panoorin nyo. Para alam ninyo yung aking content na makikita po ninyo. Dito lang kayo makakakita sa akin. Content na to. Ha? Oh, shout out dyan sa aking mga followers. Lalo-lalo na yan sa mga basher. Shout out sa inyong lahat. Oh, comment kayo, ha? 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 Hindi ko niloloko yung aking sarili, ha? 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 At hindi ko kayo niloloko, ha? Ha? Nagbulol-bulol ako, ha? Ha? Oh, panoorin mo. Ha? Makikita ninyo, ha? Ha? Oh, minsan ka lang makakita ng ganito. Ha? Oh. <laughs> Ha? Ha? Hindi ko lang sasabihin sa inyo. Hulaan nyo lang. Kayo nang mag-comment dyan. Mag-comment kayo kung anong tawag sa inyo yan. Makikita niyo yan, ha?